Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? So narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Martes, July 8, 2025. At kapag kayo naman po ay tataya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin. Magpahid lamang po kayo ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Ito po ay malakas sa anumang uri ng sugal ninyo pong sasalihan. Pero dapat kinakailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong bibisa. So sa mga gusto pong umorder, kung wala pa po kayo nito, pwede po kayo mag-PM sa akin Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga numerong tinatayaan, mga favorite lucky number, pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, hindi ngayon ang paghahangad na ibalik ang mga nawala. Ito ang tandaan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 15, 17, 20 at 24. Para sa mga taong Taurus, madali kang malamangan ngayon, kaya hawakan mo ang sarili mo para hindi ka mabiktima ng mga scammer. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 8, 25, 27, 35 at 42. Para sa mga taong Gemini, ngayon mo itatanim ang munting binhi na magiging isang punong maraming matatamis na bunga. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 19, 22, 28, 34 at 41. Para sa mga taong Cancer, ipakita mo na sumusunod ka sa mga taong mahalaga sa iyo. Gayunpaman, ituloy mo pa rin ang pagpaplano sa mga gusto mong gawin. Dahil sa huli, papayagan ka na rin ng langit sa gusto mong mangyari. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 20, 23, 38 at 43. Para sa mga taong Leo, hindi ka dapat maapektuhan ng mga malulungkot na kwento. Pwede kang makinig pero huwag kang magpapaapekto. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 18, 25, 32, 37 at 42. Para sa mga taong Virgo, masarap magkape ngayon dahil sa malamig na panahon. Tulad ng pag-ibig, kapag nilalamig ito, dapat mo itong painitin. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 14, 26, 35 at 39. Para sa mga taong Libra, hindi lahat ng magandang ideya ay may magandang resulta. Huwag ka agad maniwala sa sarili mong pagpapasya. Higit kailanman, mas maganda pa rin sumubok ng mga bagong formula para ikaw ay magtagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 20, 22, 27 at 33.
Para sa mga taong Scorpio, noon pa man, kahit nag-iisa ka, kaya mong pagandahin ang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong maswerteng numero, 8, 12, 19, 29, 32 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, huwag mong kalimutan ang ipinangako mo sa iyong sarili. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 23, 25, 30 at 41. Para sa mga taong Capricorn, hindi ngayon ang panahon para magbago. Wala kang dapat baguhin sa sarili mo. Ang mga tao sa paligid mo, sila ang kailangang magbago. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 13, 22, 27, 29 at 33. Para sa mga taong Aquarius, magandang pagmasdan ng mga batang masayang naglalaro. Kaya't pumunta ka sa lugar kung saan naroon ang mga bata. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 28, 30, 34 at 43. Para sa mga taong Pisces, nakakaakit sa mga ganda na parang nakalimutan mong isa ka rin sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 10, 16, 26, 37 at 40.